Yan guys, pupunta kami ng doon sa kabila, magano ng buko. Yan, fish pond. Dwarf coconut. Fish pond. Ayan, may fish pond.
Maliligo kami sa may bato na may unting ilog.
May bayabas? Wala.
Diyan kayo sa may hulihan niya, para doon ako sa taas.
Ah, walang bayabas.
Iihi ako eh. Para sa nyo lahat.
Ay, dapat pala sinama mo na si Sabay na po siya sa akin ng bukas.
Uy, himala at dumating si <laughs> ano. Nakarinig ng buko.
Sino?
Si kuya mo.
Si Kapitan Michael?
Oo. Nakarinig ng buko. Ano na na, sumama.
Wala yung karit na ano eh.
Akal.
Yung may kawayan.
Meron, dala nila ano eh.
Ayun na, ayun si Ramil.
Ah, <clears throat> dala ni Caramel.
Kuya!
Magbubuko kami, guys.
Sunday mo si J Y. Kawawa si J Y na iwan doon mag-isa.
Kaya mamaya ma-aksidente pa yun dyan, te.
Yan oh.
Hindi, dali na.
Magtsinelas.
Doon tayo sa ilog. Dali na.
Uy, mag-isa lang yata doon.
Saan ba yung spot niya?
Di, dito lang, oh, magbubuko pa kami. Diyan, no. Dali na.
Dine lang.
Hindi niyo muna lang kami.
Ayan. Hmm, saan yung buko?
Tabi po, tabi.
Ayan oh, ang daming.
Tabi po, tabi-tabi.
Ayan yung buko.
Wala ba namin?
Si Ramil.
Tabi po, tabi-tabi.
Ayan oh, buko.
Ang pangit ni Mama.
Matamis. Pati yung sabaw. Ano na, Ramil? Marami? O, yan, si, Bun si Buntis.
Ano?
Bogs, pagbuksan mo nga ng buko.
Buntis, tara, buntis. Eh, nag-ano ako eh, nagpakwan ako eh, tsaka nag-ice cream.
Hindi naman nakaka... Ako na lang, Bogs.
Buntis, halika na, punta na tayo doon.
Ay, ito pala si kuya mo.
Ano yan?
Ay, dito sila namumuko.
Wala nang sabaw?
Saan pupunta yun? Ilog, ayan o, tara na ma.
Yung may sabaw, ano, Bogs. Ayun, asan na yun?
Madulas nga dyan eh.
Ikaw, gusto mo rin buko?
May sabaw lang to.
Ayan. Masarap kaya ang sabaw ng buko nila dito. Sino yung sumisigaw? Ayan.
Wala, wala kayong pitchel, wala kayong ano.
Ay, wala eh.
Sus. Wala kayong kutsara.
Hmm.
Iiram ako kay Sam.
Ay.
Sige, Sam, ikaw muna. Ay, ay, abang mo.
Hindi, wala, wala bang pitchel doon?
Wala. Ayun.
Yan na, ilan yung dilaw ba? Asan yung buko dyan?
Pumunta kami doon.
Ha?
Ilan kaya ko ito?
Ay, ang liit ha.
Ito. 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 Ano to?
Okay yan. Ay, wait lang ha. Dadaan lang ako dito.
Matamis yan at dilaw.
Ayan. Step maliit.
Hmm. Ba, ikan mo na yan. Mga dahon.
Asa yung sinasabi ni Auntie na ano ba yun?
Mango.
Anggo. May bunga ba?
Meron na.
Ayan ba yan yung mga pula?
Yan.
Naku. Hmm. Oh, ayun sila sa ilog. Maano yung mata mo ha? Ayun. Oh, saan kayo?
Oo, oo, oo. Dali lang, Bog. Baka madagdagan yung laki ng tiyan niya. <laughs>
Padaan mo na?
Hindi, baka kakan yan.
Babalik na. Lang.
Pupunta dyan.
Hindi ko feel, mas feel ko sa ilog. Oo, daan.
Maliit.
Marami ngayong tao doon sa ilog.
Dami daw tao. Pero mas maganda doon.
Oh, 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 yan.
Oh!
Maliit siya pero ano no? Ano yan, may laman na yan?
Okay na yan?
Ano, Ramil?
May laman na ito.
Matamis din yung sabaw. Oh.
Magdala tayo, maluwag naman yung sasakyan.
Sino yun?
Dito.
Hindi, wala nang laman.
Wala na naman? Wala?
Hindi, na, ano na.
Ang cute niya, oh.
Sabi ni Kapitan Michael, pangit daw ah.
Saan?
Yan.
Bakit?
O, di ba?
Doon sila, oh. Pangit nga doon sa ilog. Mas
Saan?
dahan-dahan, Jewel.
Oo, maitak ka.
Dapat ba?
Ay, may tubi-tubi. Tubi-tubi. Tutubi. Saan?
Tubi-tubi.
Tubi-tubi. May ikaw mag-video.
May dabag yan.
Ang liit.
Beto-beto.
Anong tawag dyan sa ganyang klaseng ano?
Pakwan.
Buko?
Galimba na.
Ha? Maliit lang siya pero ano no, masabaw.
Galimba.
Ay, ang sarap ng buko, guys.
Mm, sarap.
Ano lasa buko?
Mm.
Melon.
<laughs>
Oh. Joyce.
Ah.
Melon nga.
Ay, Joyce, ako naman.
Ah,
Lasang melon na may
Lasang melon.
Ibon, ay ano?
pagkabayabas.
Ay, puti. Baka mamaya magano ko, makulo ko yung tiyan ko eh.
Lasang melon, amoy buko.
Si Mike pa naman. Nasaan na yun?
Ayun, o, kainin nyo na, dali.
Oh, kaya pa ako pang ano yun.
Paggawa kayo kay Kuya Ramil yun ng ano, kutsara.
Yung pang kutsara din yun eh.
Yan yung sa palanggana.
Oh, ayan, oh.
Ito, oh, malinis to. Pangkaya.
Wala pa marunong.
Hindi ko yung ginamit.
Kita kami dun.
Oh, ayun pa, yun pa, sabaw.
Tag Tagrisan to ilalagay.
Ay, doon, doon sa sabaw.
Kaya akin lang yan.
Oh.
Hindi may pa isa.
Picture, picture. One, two, three. Oh, picture. One, two, three. Oh, one, two, three.
Baya, di mo sinama?
Oh.
Basta mo, dahiya mo na siya, game.
Ito ka, huwag ka magtampo. Inom ka na dito.
Oo nga. Oh, one, two, three. Isa pa. Waki.
Tayo dito.
Sa kanya
To eh.
Talaga to.
lang pala.
Be, kahit mo ako doon.